Nabasa ako dun sa comment section na about sa AEGIS na sabi nga niya, kahit ano pang gawin nila, sunot, matanda na kasi. Hindi na bagay sa kanila. No, ugod-ugod na mga music nila. Kaya ibigay na lang yun sa iba. John Wright, hindi na maganda. Ha? Ang gulo ng comment niya, kahit hindi ko rin maintindihan masyadong comment niya, parang, parang ewan. Uh, so, ang point niya, dahil sa matanda na daw yung AEGIS, o sina Mercy, uh, I mean sina um, Idol Juliet at saka si Ken, ay hindi na bagay. Bakit na hindi bagay? Talent nila yan, die, you know? Na hindi nila na makukuha ng sino man. Kahit mag-ugod-ugod man sila, hanggat kaya pa nilang bumirit, birit sila is because that's their passion. Mahal nila yung ginagawa nila, hindi binabasihan ng edad. As long na mahal mo yung ginagawa mo at nag enjoy ka, at yan ang talent mo, ay talent mo na yan forever, no? So, wala sa pabagay-bagay yan. Kaysa sa mag-trying hard ka na, akala mo makuha mo yung boses ng AEGIS. Na hindi naman pala. So, wala tayong karapatan na magsabi ng ganyan. Well, that's your own opinion. Uh, opinion mo yan, di ba? Kasi, sa ganitong sitwasyon na instead na suportaran nga natin sila dahil nga sa may edad na sila, at least nagtatrabaho sila ng patas at nawalan pa sila ng isa, pero nagpupursige pa rin sila na ipagpatuloy ang kanilang karera. So, bakit hindi na lang tayo sumuporta? Well, ika nga, hindi naman lahat ng tao ay pare-pareho ang mindset. No, na alam na nga yung ganyang pinagdadaanan, hindi pa rin naiintindihan. Yun lang for today's video. Bye!